Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post Pambansang Dalaga ng Pilipinas. Sabi, dignidad, question mark. Yung magnakaw ka ng bilyon sa bansa, may dignidad ba yon? <laughs> So isinare ni Pambansang Dalaga ng Pilipinas ang post ng DZRH News Television. Pahayag ito ni Deputy Speaker Congressman Ronnie Puno. Sabi niya, lagyan naman ng dignidad yung House of Representatives. <laughs> So, yan ang tanong. Meron pa ba silang dignidad? Tanong lang naman. Depende na sa taong bayan. O, pakinggan natin ito. In relation ito sa isinampa nila na ethics complaint laban kay Congressman Kiko Barzaga dahil sinasabi nila wala daw dignidad itong ginagawa ng Congressman Barzaga na ito. Okay.
Man, may pagsabihan, ganyan. Pero kasi yung ibang mga ginawa niya na pinagreklamo namin, parang sinasabi niya na karapatan niya yun. Actually, karapatan mo yun as a citizen. Pero hindi yun ang behavior na ini-expect from a congressman.
Yung isang nirereklamo nila, yung mga post ng isang Kiko Barzaga nung civilian pa siya, nung hindi pa siya congressman, yan ang isang nirereklamo. Yung mga pictures na hindi maganda. Eh, civilian pa siya noon eh. So, itong post niya ngayon na kongresista na siya, itong paglaban niya sa korupsyon, lalo na laban kay Speaker Romualdez. Yun yung nirereklamo nila na gawa daw ng may sayad sa utak, sinto-sinto. But maraming Pilipino, millions of Filipinos ang humahanga sa katapangan ni Congressman Barzaga. Isa na ako. Sumasaludo ko sa tapang ng kongresistang ito. Kahit meow, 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 meow. <laughs> Yun daw, wala daw dignidad yung mga ganun. Yung pag-video-video niya sa loob ng plenaryo. Wala daw dignidad. Eh, sometimes, you have to be crazy to fight an formidable foe. Mga ganon ang style niya, kaya kakaiba.
Iba yung expectations from the average citizen, kaya iba yung rights ng average citizen, which is freedom of speech, yung mga ganon. But when you enter the House of Representatives, you are expected to hold yourself to a certain level of behavior.
<laughs> So ano yung certain level of behavior ng isang kongresista? Di ba tawag sa kanila honorable? Honorable! So and so. So ano ngayon itong nangyayari?
Nakawan, bilyones. Nakakahiya buong mundo. Balitang-balita ang korupsyon sa Pilipinas nagsisimula sa Congress. Yon ba yung honorable na standard of behavior? Nagtatanong lang naman. Puera de los buenos, ano? Dahil may mga matitino ring kongresista, but sad to say, ang nangingibabaw yung, alam nyo na, yan, certain level of behavior. Magnakaw. Flood control projects, guni-guni. Kaya pati na ang Pangulo, sa talumpati sa SONA, mahiya naman kayo. Pumalakpak pa sila. Ano ba yan? Yon ang certain level of behavior ng isang kongresista?
No? And kung walang ganun, di wala na, magkakagulo na lang tayo dito. We are expected to act with a minimum level of decorum. Diba? And with respect to our peers, ganun. So pag wala yun, then we have to seek redress, no? And that's what we are doing now. Kasi sabi mo nga, tuloy-tuloy hanggang ngayon, eh, every time may opportunity siya, kukunan niya somebody on the floor that's not expecting to be put on public domain, no? Eh, hindi naman siguro tama yun. So, we will just pursue that complaint kasi para malagay sa tama yung kilos ng lahat dito. But lagyan naman ng dignidad yung House of Representatives.
<laughs>
Eh, we represent our districts. Eh, kailangan we have to behave accordingly. Di ba?
Yon. Lagyan naman ng dignidad ang House of Representatives. May nabasa akong post. Kawawa ang mga empleyado ng Kamara ngayon dahil nakaka-experience na sila ng pambubuli ng galit na taong bayan dahil nga sa talamak na nakawan ng pera ng taong bayan nagsisimula sa Kongreso. Kaya yung post na nababasa ko, yung mga employees ng Kamara, paggaling sa bahay nila, no, papasok sa trabaho, mag-commute, hindi sila mag-uniforme kasi may marka yan, Congress, ganun. Nung unang nagsusuot sila, binubuli sila, pinapagalitan, pinagsasabihan sila ng mga galit na taong bayan. Kaya ngayon, ang mga employees ng Kamara, huwag mo nang mag-uniforme. Pagdating sa Kamara, saka lang magsuot ng uniforme. Then pag uwi, ganun na naman, tanggal ang uniforme. Dapat hindi sila ma-identify na empleyado ng Congress kasi galit ang taong bayan sa Congress ngayon. Mismo ang bagong Speaker of the House, inamin niya na napakababa ang tingin ng taong bayan ngayon sa mga institutions, lalo na ang Kongreso. So gusto nyong lagyan ng dignidad? Yes, tama yan.
Kasi supposed to be ang congressman are honorables with lots of dignity. But kayo ang nagsimula. Oh, paano nyo ayusin yan? Ngayon, itong 2026 budget. Anong sabi ni Congressman Puno? Konti na lang <laughs> daw ang insertion. Konti na lang, di meron pa rin. Yung unprogrammed allocation. Gusto ng ibang kongresista, wag na, i-zero. Diyan nagsisimula yung kalukuhan, yung unprogrammed funds. Meron pa rin. Nanalo, mayroong ayaw, kaya lang mas gusto yung meron. If I'm not mistaken, 230 billion pesos. Ang dami pa rin. Unprogrammed. Bakit kayo maglagay ng unprogrammed? Nandyan kasi yung mga pet projects nila unprogrammed. Mamaya maghanap ng pundo. Paano? Mangungutang na naman yan. Sinong magbabayad? Eh di tayo. <laughs> Happy sila. Kasi hindi naman masama yung mangutang kung gastusin mo sa tamang paglalagyan. Eh paano? Kung ganito na lang na <laughs> guni-guni na lang substandard na projects, kawawa ang taong bayan. Kaya hindi natin masisi ang mga tao galit na sa Kamara ngayon. <clears throat> Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano ko sa area ni Rodani og magtanom siya karon og kape.
Yung Proboration aron okay ang pagturok sa kape ba.
Kuha na daan, na mix na daan ang iti og Furadan.
I-mix nato ni daan kay aron.
So muna ni ang nahatag kang Rodani nga seedling nga nindot kaayo oh. Muna ni siya ang among napalit nga tag 25 pesos ang kada isa. Eh ang sa aso gali ko kiya. Seedling nga kape. So kining among napalit nga seedling nga kape 14,550 na ni. 20 ka 29 ka pamilya. Ug muna ni itsura sa kape ni Rodani nga kape na sad ni siya isa ka bulan. So muna ang una niyang tanom. So karon nagtanom na pod siya. So kining iya 600 na ni kapunuan.
Spray ba? Matigkuan kay spray ng kabulan kay ito daroba. At sa nagsuporta aning pagtanom namo aning kape kay maawas nami anis kalisod ug unya labaw sa tanan nga katabang pud ang Ginoo nga katanom pud mi ani. So panalanginan gid mi ani nga maayo pud ang pagturok sa among kape. Kay makapaeskwela pud mi sa among mga anak pon ug mangunod na ni among kape. So, salamat gid sa Ginoo.
Salamat kaayo.